Anong ganap sa mundo ng showbiz? Kinumpirma na ng komedyanteng si Ogie Diaz na ang aktres na si Andrea Brillantes ang gaganap bilang Dyesebel. Ani pa ni Ogie, mapapanood umano ngayong twenty twenty-three ang nasabing serye. Ibinunyag rin ni Ogie na papalitan ng Dyesebel ang Darna na pinagbibidahan ni Jane de Leon dahil hindi na umano ito aabot ng isang taon.
Ay, pagkatapos ng Darna, Dyesebel!
Parang hindi, hindi ko namalayan yan.
Ha?
Dyesebel naman.
Dyesebel.
So, ibig sabihin, matatapos na ang Darna?
Wow!
Ha?
Matatapos na ang Darna, papalitan na.
Oh, hindi naman ano din, hindi naman abutin din ng one year ang Darna, no? Oo, ang Dyesebel, syempre, yan ay walang iba kundi si Andrea Brillantes.
Hmm.
Oo, ayan na, eh, meron ng teaser na si Andrea sa twenty twenty-three ito.
Wow!
Nabanggit din ni Ogie na isa pala umanong diver ang ina ni Andrea kaya naman tila noon pa man ay handang-handa na sa role na Dyesebel ang aktres. Ang Dyesebel ay dating pinagbibidahan ni Anne Curtis na kung saan isa rin sa mga cast noon si Ogie Diaz. Si Anndrew Blythe Daguio Gorostiza o mas kilala bilang Andrea Brillantes ay isang Pinay actress. Kilala si Andrea sa kanyang role sa Annaliza noong twenty thirteen at Marga Bartolome sa Kadenang Ginto noong twenty eighteen. Kasama rin siya sa television series na E-Boy noong twenty twelve at Alina noong twenty ten. Anong masasabi mo sa balitang ito?